Patuloy na tinututukan ng Bureau of Jail Management and Penology ang kalusugan ng mga person deprived of liberty sa gitna ng matinding init ng panahon. Yan ang ulat ni Luisa Erispe.
Sari-saring sakit ngayon ang nakukuha dulot ng matinding init ng panahon. Pero kung may sektor na delikadong tamaan ng mga sakit tuwing tag-init, ito ay ang mga persons deprived of liberty o P D L. Hindi lang kasi basta init ang problema, siksikan din sa mga selda. Sa datos ng Bureau of Jail Management and Penology sa Metro Manila, nito lang Marso, aabot na sa higit dalawang libo ang nagkasakit dahil sa matinding init.
Mga jails tayo dito sa N C R dahil uh, wala tayong, wala talagang lupa dito sa Metro Manila. So siksikan ang ating mga kulungan.
Karamihan sa mga sakit na naitala ng B J M P N C R ay flu, pigsa, hypertension, allergy, diarrhea at galis. Sabi naman ng B J M P, may paunang solusyon na sila dito, pagsusuplay ng tubig at pagbibigay ng gamot sa mga P D L.
Sa ating procurement naman ng medicine, inaakma natin during sa season. And uh, nakipag-ugnayan na rin tayo sa D O H and other non- uh, or government organization like yung Philippine Dermatological Society na nakasama na namin ngayon, na sa, kasama sila sa pag-treat ng mga ganun na klaseng sakit.
Pero hindi pa rin ito sapat. Ayon sa B J M P, isa pa rin kasi sa nagdudulot ng sakit sa mga kulungan ay ang pagsisiksikan, lalo na sa B J M P N C R. Ang populasyon ay nasa twenty-four thousand nine hundred forty-nine, sobra-sobra kumpara sa kapasidad sa mga kulungan. Kaya target nila ngayon, mailipat na sa mas maayos na pasilidad ang mga P D L. Tulad ng bagong tayong pasilidad sa loob ng Camp Bagong Diwa, kung saan ililipat ang mga high-profile na mga P D L.
Nandito ako ngayon sa bagong building na itinayo ng B J M P sa loob mismo ng Camp Bagong Diwa kung saan ililipat yung mga high-risk profile na P D Ls. Inaasahan dito na sila ililipat sa buwan ng June o July ngayong taon. Ngayon sisilipin natin yung loob mismo ng selda kung saan ililipat yung mga P D L. Kung makikita natin ay maluwag yung bawat selda dahil aabot sa sampung mga P D L ang pwedeng magkasya dito. At medyo maaliwalas din yung lugar at meron pang ang C R na pwedeng gamitin yung mga P D L.
Higit isang libong P D L ang magkakasya sa bagong pasilidad. May maayos na visiting area, labahan at may conjugal room pa para sa mga P D L. Hindi lang naman sa Camp Bagong Diwa planong magtayo ng mga ganitong pasilidad para sa pagpapaluwag ng mga kulungan, kundi sa buong Metro Manila.
Compare doon sa, nakita nyo naman, compare natin doon sa old and naka dito sa inyo, man, napakalaki talaga ang diferensya. Dito na, dito namin inaano na isang facility na standard, ideal, uh, humane. Yung tinatawag na humane safekeeping of P D L, nandito ngayon sa facility ngayon.
Oh, ito yung magiging ano namin na kung mabigyan pa kami ng mas malaking budget, itatayo namin na kasing parehong ganito na facility.
Luisa Erispe para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.